Tingnan natin yung dagat. Sobrang linaw ng tubig at malaki. Ito yung tinatawag na taib kung tawagin sa amin. At kung maliit naman ang tubig, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nandito po tayo ngayon sa isang sikat na ginawa dito sa Buenavista, Quezon, na ang tinatawag nila dito ay, ito yung tawag nga nila dito, Arko ano? Arko. Ayan. Dito tayo ngayon sa left. So kapag sinabing Catanauan, Catanauan, diretso dito yan. Yung side niya, Catanauan yan. Then kapag sinabing San Narciso, sa San Narciso dito yung daan. Kasi parang cross to eh. Ito, kabisado ko to. Papunta yan ng Bicol, Bicol Mabutag. Tapos doon sa dulo, Lucena. Nandito po tayo sa pinakang sikat na ginawa ng Buenavista. Kaya sa Buenavista stop sa Old Zigzag, matatagpuan din yun. Barakallahu fik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punta na po kayo dito sa Quezon. Walang basa-basa pag anong gamit may four wheels. Buti pala pumunta kami dito, ano? Buti kami punta, hindi ka makatikim ng mura. Pero pag sinabi mong mura, hindi nila ito alam sa ano, Maynila. Sabi mo buko. Kasi pag mura, anong mura? Ay, anong mura? Buko nga ni. Yeah. Ito ang dagat. Wow, dagat. <laughs> Simple. Simple, simple, basic, basic lang ayo. Pagkuha ng buko. Grabe. Ayan yung binibisita talaga dito sa Quezon ay ano. Yung ganyan, yung mga venue, mga pagkain, buko, mura. Tapos yung siyempre, yung lugar. Ayun, dagat na agad yun ayo. Oh, ang daming tubig. Ano yan, taib. Ganyan yung nature ng ano, ng Barangay Cadlit. At bumisita na po kayo dito sa lugar namin at kayo ay magmura na. Pag may turista dito, abiyad na abiyad yan. Dalhin pa namin kayo dito sa bundok na ito. Ayan, sa kubunan.
Barangay Cadlit, Buenavista, Quezon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, narating po natin yung pinakang lugar natin dito sa Barangay Cadlit, Buenavista, Quezon, ang pinakang lugar natin, at nandito tayo ngayon sa pinaka malawak na karagatan ng Kawa. At doon yung lugar na yon ay sa Barangay Kabong, at itong kinapupwestuhan ko na ito, ito yung Kawa. At alhamdulillah, nakikita natin, di ba, yung ano, yung dagat. Tingnan natin yung dagat. Sobrang linaw ng tubig at malaki. Ito yung tinatawag na taib kung tawagin sa amin. At kung maliit naman ang tubig, tinatawag itong hibas. Hibas kung tawagin. At alhamdulillah, kahapon nga ay pumunta tayo dito. Hindi tayo nakaligo kasi maliit yung tubig. Parang hanggang dyan lang sa may dako na yan. Ngayon, nakita natin yung ano, tubig ang laki, halos umabot dito. At dito nga yung mga ano pa, yung pinakanliguan. Pero yung iba nandun, hindi kami masyadong dumikit sa maraming tao. Siyempre shy tayo, nahihiya tayo. At hanggang dito lang. At yung gustong bumisita at pumasyal, meron pong entrance dyan sa labasan para i-tour guide kayo dito kung saan mas safe yung liguan at safe yung rest house at may mga cottages din na pinaparentahan dito. At hanggang doon lang po, at sana ay nagustuhan nyo yung lugar namin dito. Salamat sa ano natin na cameraman.